Okay guys, we are we are playing Minecraft part two. Okay, let's wait. I will update you. We are in here now. Okay, full set diamond na po ako. Okay, kakamina ko po lang. Ayan. Pakainin ko po muna yung mga kalabaw ko po. Ayan po. Let's go. Ala. Ayan. Ala. Tulog ko. Ayan, kalabaw. Ayan po. Ayan po tayo. Ito yun. Ito lang po natin yan. Ayan. Ayan po. Wait. Kailangan na po natin ito. Ito. Ayan po. Wait. Okay, villager trading. Wait. Paano po sila nakapunta dito?
Ayun mo nga.
Okay, let's go now. Wait. What is training, okay? Emerald. Okay. About diamond. Okay. No, you will not take that. I hate emerald. Let's kill down. Kill, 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 kill. I did what did what did Okay. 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 Give me that X P. E X P, okay. Okay, let's go here. Bamboo farm, okay? Bamboo farm. Ready. Ang dami. Ano? Tapos may bagi spawn yun. La. Slash slash die. Oh, day, day, day. Slash. Okay, slash slash spider, please. Okay, please, please, tumingin ka na, pag-please. Yeah. Wanna fight? Wanna fight, creeper? Okay. Okay. That's the creeper. Come here, creeper.
Okay. Yan, hinabol na po tayo. Ano po? Ah, dito. Halika dito. Luluwag ka talaga. Explode ka na. Ah, ayaw. Luwag sa tubig. Yan po. Pakainin po muna po natin yung mga kalabaw po. Animal. Eat. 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 Wait lang ka, baba na lang ako. Mm-hmm. Kiss that. Kiss, kiss. Okay. Kiss, kiss, kiss. Dami ah. Ito, ito. Ito. Ano po? Chicken naman po. Yan. Okay. Ito, dalawa. One for you, one for you. Eh, kayo kayo. Yan, one for you. One for you. Yan po. Yan. Kikis. Aba, ito. Ano? Yan, kiss tayo. Ouch. One, two, one, two, three, four, five, six, seven, eight. One, two, three, four. Okay. Wala. Ayan. Good luck talaga. Ay, bamboo farm natin. Wait. Sugar canes natin. Ay, bamboo farm tuloy. Eh, sugar canes pala. Canes. Canes ba? Sugar canes. Canes. Ay, canes. Sugar canes po. Ayan po. Water. Little o. Get that.
Hmm?
Oh, yan.
What?
Yan. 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 Okay na po. Yan. Ay, don't forget to ano po. Mag-subscribe po kayo para more upload po. Pati po kayo marami po. Ads vlog fifteen. Subscribe na po kayo mami.
Oo.
Hans Vlogs. Okay? Subscribe na po kayo.
May sipon naman ito. Hindi pwede saktan. May lagnat.
No. Ayan po, natapakan ko po. Kunin po natin ang watermelon.
Hindi si kuha yung bata.
Ayan po. Nakuha ko na po. Ayan. Ha? Dito ko.
May kutsara nga di. May pebbles sa candy, alaga ko.
Kuha.
Kung alaga mo kami mga ano eh, alaga.
Oh, one hit. Yan na po. Tara na.
Yob!
Ibain na ba natin itong bamboo?
Yob!
Isa lang. Isa lang.
Halika.
Ito to eh.
Yay! Wow!
Pinalagsan
Umuulan.
Bakit?
Yun po. Bago pa ko, pagbago po kayo, mag-subscribe na po kayo.
Bakit?
Subscribe po kayo ah.
Sa mas taas. Sabi mama, pero...
Ayan po.
Halika dito! Ah, halika dito! Ano?
Ayan po. Ngayon lang po natin ito.
Wala, ninonood pa ni Kuya. Ah!
Ayan po.
Ano?
Ayan po, maraming baboy. Ayan po.
Wala akong kakain.
Ayan po. Tara po dito.
Mag-decide kayo kung saan tayo. S M ano? Ay, S M Luna.
Oh.
Tayuman na lang sa makadaming si Tracy.
Ito po tayo dito. Tago ko lang po yung mga gamit ko po. Large chest yan.
Kahit saan.
Tayo na lang.
Good.
Kasi maganda pang palakad-lakad.
Uh, uy, dami na natin. Lutuin natin po yan. Yan, kuya. Stick. Stone, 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 stone.
Kapag magpatangkap dito na gulo naman na.
Ah, tayo. Iba to.
Andiyan naman si Bernice, hindi naman nagsasama.
Ay, baga. Uh-huh. Ayan. Ayan po. Eh, kailangan po natin dito. Ba't naglalaro po natin yan? Di ko lalagyan. Ay, di ko lalagyan. Uy, kailangan ko yan. Kailangan ko lagi. Ayan. Kailangan natin yan. Uy. Uy, nawala. No, nawala. Oh, sorry po guys. Yan, nawala po eh. Okay.
Ano ba yan?
Uh-huh. Check po natin. Ayan.
Kumakain ka ba o nanonood ka lang? Kumakain din.
Ayan lang po natin. Okay. Ito po. Update ko na po kayo ha. Ayan na po. Nandito na po tayo. Okay. Tago natin to. Siyempre pa. Tago dito natin dyan. Dami na. Ito ah. Ito. Nasa baba nyo. Na ito dito natin kailangan yan. Water bucket. Sunod kailangan dito natin yan. Ito kailangan natin yan. Susunod. Kailangan na lang natin.
Hmm, kumain ka na raw, ma'am.
C T N. Ay, trading.
Sabi niya dito ng
Pag-umulan. Ano ba yun?
protein.
Hmm.
Protein talaga.
Okay. No. Ayan po. Ito po. Yeah. Late lang po dati. Ganda. Clear.
Dami. Papasok sila sa mga bahay ko. Puntahin natin yung mga dalawang creeper. Creeper, dito tayo. Laban tayo. Kung matapang ka.
Ito na akong
Creeper, halika dito. Ayun, creeper. Dito. Creeper, halika dito. Creepy. Ay, creepy tuloy. Ayan, halika dito. Bagal naman mo maglakad. Halika dito. Bibigyan kita pera. Mm-hmm. Hi! Oh, it's okay. Hindi naman masakit eh. Pero pag wala ka di-, oh, dito, pag wala ka sa tubig, di, wala, patay ka na. Kaya hindi mahirap yan. Hmm. May isa pa doon. Isa gusto bamboo. Bigyan natin yung bamboo. Okay.
Batawa ko.
Okay. Okay. Oh. Oh. Ano, ano, ano. Yeah. Ah, eh, syempre. May kumakain ba? Ano mo kumakain eh? Grabe. Eh. Antayin na natin. Naglalagda pa ako. Ano? No. Mm. Ah. Oh. Ay, diamond ko. Oh! Sorry. Ito po, tayo po.
Saan ko lang.
Ah.
Sabali halo-halo ko na. Piraso.
Yan po. Ang gagawin po natin. Ah, sunod, gawa po tayo ng tindahan. Tindahan.
Ordinaryo.
Aling Susan.
Eh.
Yeah, yeah.
Ano natin to?
So, naggabi ako.
Na, ko di next time. Aha. Dapat pa ito da.
Andrea.
Ay, susad. Ay, gawa tayo ng tindahan. Eh, ay, gagawa tindahan. Lapit lang dito. Dito lang yun. Dito yun. Okay. Yan po. Uy, natid ko to atin yan. Uy! Hindi naman namamatay. Hmm. What if I... Okay. Ayan. Um. Okay, yan.
Yung
Ayan po. Nagawa na natin yan.
Nabasa nga raw.
Hehe. Sagot yan. Hehe. Hehe. Haha. Yan po. Ikala ko zombie. Tubig lang pala. Yan po. Uy, nalagyan ko. Pindot ko bigla. Ayan. Ayan sinasabi ko. Bakit di ako nagsusad? Eh, bawal, bawal may pumasok dito. Mga zombie bawal. Bawal, bawal. Kasi nag-zombie eh. Ayan po. Tindahan. Hehe. Bahay di Aling Susan.
Tama ba?
Di ba may villager kanina doon? Yung nag-share tayo doon. Kalimutan ko. Andun pa oh. May tindahan doon. Bukas, okay?
Matamis na yun, matamis pa rin yun.
Ayan po, dito na po natatapos yung video ko po.
Gusto mo kainin?
Kaya pala po. Subscribe na po kayo. And like. Bye-bye.